Konnichiwa mga bisprin for today's kaganapan dito sa Japan.
Tara't samahan niyo ako mag-celebrate ng Mother's Day ngayong Mother's Day.
Tuwing hindi na nagyayelo dito sa Hokkaido ay routine ko na talaga ang maglakad-lakad, magbike-bike at magpunta sa mga park dahil feeling vlogger ka, ibabalikan mo yan. Alas siyete ng umaga na nga ako nakaalis ng bahay dahil nagkamali ako ng alarm mga bisprin.
Nag-
Nag-alarm nga ako ng six A M pero naka-weekday naman mga bisprin.
Oh no!
At habang nagbabike tayo ay may nadaanan tayo na cherry blossom na sobrang ganda mga bisprin. Bago ko pumunta ng park ay dumaan muna ako dito sa Lawson para bumili ng mga sale. Ma-share ko lang mga bisprin kung ganong ka-safe dito sa Japan na kahit mag-iwan ka dyan ng gamit sa labas ay hindi talaga mawawala. Pagpasok ko ng Lawson mga bisprin ay ito agad yung tumambad sa akin ang two for one hundred or three for two hundred nilang mga noodles. Oh, sino magpapasabay dyan? Wow! Hanggang dito nagbenta! Ito na lang binili ko mga bisprin, yung corn salad na nakasale. Tapos mga bisprin ay hindi pa tayo nasiyahan kaya dumaan pa naman tayo ng Family Mart. Bumili tayo ng iced coffee at ang sikat na sikat na Famichiki nila. Oy, bakit? Mother's Day eh! Uy, promise, ang sarap niyan. Kaya sa mga pupunta or bago pa lang dito sa Japan, itry nyo na talaga yan. And ilang tumbling lang ay nandito na agad tayo sa park. Ayan mga bisprin, at itour ko kayo sandali dito sa park. Dito, bisprin, ay may pabulaklak na at meron na ring pahagdan. Yan, bisprin, pagtawid mo dyan ay Pilipinas na. Ay, ayun na naman siya, ganda-gandahan. O bakit? Mother's Day, huwag kayong ano dyan. Dinala ko rin nga pala mga bisprin yung foldable chair ko dyan para feel na feel natin nature. Wow! Bawal nga pala dito mga bisprin mag-set up ng tent. Tignan nyo mga bisprin, meron pa rin cherry blossom. Ito yung tinatawag na double bloom sakura. At dito na nga malapit sa cherry blossom ko naisipang mag-set up ng aking foldable chair. Cute na cute talaga ako sa foldable chair na ito. Bukod kasi sobrang dali niya i-assemble mga bisprin ay interlocking din yung mga poles niya. Yung parang nababali-bali at natutupi. Tapos mga bisprin ay meron din siyang kasama na storage bag.
Oh, ayan, bumigay na ang phone.
Tapos ayan mga bisprin, tapos na, aura-aura na. Tapos ito mga bisprin, emote-emote lang ako dyan. Tapos iniisip kung ano ang one week na ulam. Ang sarap lang din talaga kasing mag-relax, yung walang iniisip na trabaho, yung nagpapahinga ka, yung kahit hindi material na bagay or kahit hindi mahal, pero na-relax or na-enjoy mo. Pagkatapos ko mag-emote mga bisprin ay pumasok naman ako dito sa nadaanan kong recycle shop.
First
First time ko nga lang makapasok dito mga bisprin at puro pala mga appliances, camping, mga furniture, at pang fishing yung mga paninda nila.
mga
Tapos naman mga bisprin ay dumaan na rin pala ako sa Daiso para bumili nitong cool feeling pantyhose nila. Medyo umiinit na rin kasi sa workplace namin. Sunod ko naman dinaan na itong Tamiya store kaso naman nung binubuksan ko na yung pinto ay hindi naman mabuksan, sarado naman pala sila. Kaya pumunta na lang ako dito sa Ukay na mas malapit sa amin. May mga Tamiya din dito kaso ay limited lang kasi.
May
Ito nga pinipili at hinahanap ko na yung mga pinapabili ng aking customer.
kasi
Ito nga pala yung mga Tamiya parts na mga pinabili niya.
kaya
Kung ikaw ay nanonood at may kailangan ka ng mga Japan products ay i-P M mo lang ako, bisprin. At sa ganito kong paraan, sinelebrate ang Mother's Day. Konting relax na may konting business mga bisprin. Kayo mga bisprin, paano nyo sinelebrate ang Mother's Day? Salamat sa panonood. Yun lang, Janet!